Ih, paiyak konti. Sige, bahay, bilis. Gawa ka doon bahay, bilis. Ay, ay, ay! Yan, lampa ka kasi. Manang-mana ka sa akin. Bilis, sulatan mo na yung kahoy. Architect ka, di ba? Ah.
Kamay mo.
Mas malaki ka pa ata sumubo sa akin, ah.
Eh,
Ang cute.
Baka mag-ano dyan.
Ano? Oo. Eh di, wow.
Hindi sa'yo. Hindi ka makakaano.
JM. Eh di wow. JM. Hotdog ka.
Di ba yung ano,
Ha? Hindi. Hinawakan niya.
Pero hindi na, ano, ang dagta makaano yan eh.
Hindi nga. Lagyan ko dagta? Lagyan ko ba?
Bisan po.
Ay. JM, halika dito. Halika dito, bili. Oh, laga. Namamaos na ako kakakanta ko.
Yung isa.
Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Masarap magmahal pag hindi iniwan.
Bigyan mo na nga tubig yung aso. Na.
Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Ibalik ako sa nakaraan.
Huwag ka mamulot ah.
Bless! Balik sa trabaho mo. Gumawa ka bahay. Para may sarili ka ng bahay. Bilis. Go! Yes! Ganyan. <laughs> Yan. Aga-aga, may apo na agad si mama. Yan.
Huwag ka nga mamulot dyan.
<laughs> Oy, wag mo ilayo sa akin si JM.
Ang kasama. Yan, magwalis ka. Good. Walisan mo yung bahay. Pero hanap mo siya at kung masaya kasabi.
Bigyan mo na yung aking tubig na. Isa. Bigyan mo si Ludi o si ano doon. Doon sa lagyanan. O, lakaw na.
Eh, ayoko nga lumabas.
Di pang-uhaw nga.
Eh, ba't ba sila nauuhaw?
Sinisa para nga yung ano.
Eh.
Para kang anak ni ano dyan na may pagka kuan.
JM. La, grabe ka naman sa akin, mama.
Ano pa? Ay, grabe nga.
Ay!
Ay, pagka mini-mini ninyo.
Siguro, mama, pinanganak mo ko, mama, December, mama. Yung patapos na yung December, kaya kulang-kulang ako.
Ay.
Oy. <laughs> Siga tong batang to, ah. Oy. At kung masaya ka sa piling niya, hindi <laughs> ko na... Pinalo niya yung ulo niya. Pipilit pa. Galit ka na naman. Lagi ka na galit. <laughs> Apaka tupakin mo, mama.
Ikaw may tupakin.
Lagi ka na lang galit. <laughs> JM mo, inaaway ako ni mama. Lagi sa akin galit. Hindi na nga alam kung ano yun? Mali na? <laughs> Nakakabaliw ka.
Oh, akin na, JM. Balik. Uy!
Alam kong mali na, pero di ko kayang bumitaw. <laughs>
Ha?
Kamukha mo si Mama.
Ay!
Kumakanta nga ako, masayaw nga siya eh. I was a girl in the village. Ayaw niya na yan? Ano gusto mo? Ay, ganun. Sige. I was a girl in the village doing alright. Then I became... <laughs> Hinulog pa yung walis. <laughs> Post ko to sa Facebook?
Sayaw ka?
Gusto mo post ko to sa Facebook? JM? Ah, post ko daw. Sayaw daw siya. Eh di sana nag-live na lang pala tayo.
Halika dito, pakita ka.
Lagot na iyo.
Alam kong mali na.
Tingnan mo, manok oh.
Uy, wag ka nga dyan.
Tumutunog, maglagot ko.
JM, dito ka. Dito ka. Ay, pasaway.
Oh, wag dyan, JM. Ay, yak, yak, yak.
Ano yung muna yung mga kahoy, oh?
Hinugasan ka na, ha?
Ma, bakit may ganyan ka? Anong gagawin mo dyan?
Palo. Palo na na. Sige. Dito.
Halika dito, sayaw ka. I was a girl in the village doing alright. Then I became a princess overnight.
<laughs>
Wanna figure out. <laughs> Nakakatawa ka naman, JM.
Andun harap ni ate, dali.
Bilis. Ay, yung pa ako, mama.
Yo.
Diyos me, Marimar. Ayusin mo nga yung buhay mo, JM. Ay, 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 mama.
<laughs>
Nananakot ka din eh.
Oh.
Lo, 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 lo. Gusto mo lang tumapat sa camera eh. Uy, uy, ma. Alam kong yun. Ay, mali. Alam kong mali na, pero di ko kayang bumitaw. Ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong mali na. Alam kong... Ay, huli na pala yun. Hindi na nga mahal. Bakit parang mas malaki pa isubo mo sa akin, bata ka? Ay! <laughs> Bulaga! Bulaga. Gigil ako sa'yo. Papasok ka pa sa loob. Uy! JM, likot-likot mo naman, bata ka. Ah, wala. Hindi pwede. Sayaw ka muna. Oh, hawak din siya. Sa akin yan. Akin yan. Akin yan. Sumayaw ka doon. Sumayaw ka doon. Ayan, ayun, bilis. Ano bang gusto mong kanta? Chuchu TV? Twinkle, twinkle, little star. Alam mo bang hindi ako marunong kumanta ng ganon, ha? Puro ka nursery eh. Uy! <laughs> Diyos mio ka. Doon ka. Doon ka nga. Doon ka nga. Ang liit-liit ng paa mo. Nangangarap ka ng ganyang size. Oh, hinihilot daw niya ako. Ano sakit ko, Doc?
Ubo.
<laughs>
Ubo ang sakit ni ate.
Alam kong mali na. Gusto ko practicein yun eh. Pero di ko kayang bumitaw.
Si Lisa.
Ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na.
Kala niya maganda yung kanta niya.
Alam kong... Hindi nga! Bakit?
Bigla ka lang sumigaw.
Eh, ganun kasi yun, Mama. Alam nga naman, Mama, mag-ano ko dito.
Tatakot ang tao sa'yo.
Oh, wow ah. Pag ikaw nga kumakanta ng gulong na pa. Mama, si JM!
Hindi! Halika dito.
Halika dito, bilis. Ay, gagawin mo talaga akong aso eh, no? Come here.
La, yan na si Chuchi. La.
Ay, hindi na siya naniniwala. Ano daw, maliwanag daw ako. Wala daw siyang pake. Gusto mo sugurin kita dyan?
La. Uy! Pinabaw naman to.
Mama! <laughs> Hinahamon ko daw siya, Mama. Kala niya, <laughs> hindi ko daw kaya. Kala niya, ano?
Pasaway ka tuloy.
Baby panda. <laughs> Mama, parang siya si Manny Pacquiao, ma. Ready na ulit siya sa laban. <laughs> Ayaw ko sa JM.
Doon kayo sa duyan na ka.
Ayoko. Ayoko nga lumabas. Gusto ko sa loob lang ng bahay.
Eh, maano to? Namumulot ng marumi, oh. Hoy! JM! Lugasan na kita eh.
<laughs> Ballpen is life. Maganda siguro sulat yan, Mama. Hindi siguro makikinig katulad sa akin yan.
Wala na ikuan siguro yan.
Akin ka na lang giliw. Ah! Ay.
Hilom lagi kayo na si ate mo, bibi.
Ah, andyan ba sa Ate Bibi?
Napakatigas ang ulo to si Rinda, oy.
Akala ko sa si JM. <laughs> Mama, laki ng puwet mo. Hindi makita si JM eh. Post ko nga daw siya, sumasayaw daw siya eh. Ano ba gagawin mo dyan sa mga kahoy, Mama?
Ginawa ko lang kuan, patungan ko ng halaman.
Halika dito, bilis. Halika dito. <laughs> Isa pa nga ano. <laughs> Eh? Isa pa nga kapag ka ulit.
Kain.
Kasi tangkad niya pala yung sako. Ang tangkad mo pala, JM.
Bantayan mo. Bantayan mo nga hindi hahawak ng halaman.
Aray ko, ma.
Dalian mo.
Oo nga. Hala, hala.
Puntahan mo.
Aray ko.
Hindi ka makatulong.
Wow, ha?
Wow. Tira ka gara-gara. Tingnan mo kay mag-ano ng ano halaman.
Oo nga, mama. Kala mo naman talaga mahuhuli mata ko, JM, no? Huwag ka na kasi dyan. Sige, iwan kita. Hindi kita bibilan sick, oh. 1. 3 ka agad. 1 pa nga lang eh. 1, 2, 3, 6, 10. 1. Count ka, bilisan mo. Isa, duha, tulo, upat, lima. Ano ba yung 6? Ano ba yung 6? Ano ba? Anom, pito, walo, nuwebe, <laughs> Hana, Dul, Set. Huy! Baka pasuhin mo talagang bata ka. Anong 3? Ay, juice.
Wala ko subuan mo na ko.
Ang cute. Halika dito. Ay, kakain ba? Bakit si JM sinubuhan mo ako? Hindi.
Tiguang mo.
JM, subuhan mo ako, JM. Ayaw ko subuhan ni Mama. Hoy. Ah, sige, magwalis ka muna. Bilisan mo. Bilisan mo, ando, meron pa sa loob.
Subuan mo na ko.
Halika dito, Bibi Loves. Halika dito, bilis. Eh, tayo, bilis. Si Mama, ang laki ng puwet. Harang-harang sa video. Pupost ko nga dito, sabi ni JM eh. Halika dito, JM. Kakagating kita. Nangangagat ako ng batang pasaway. Halika rito.
Okay, JM, walis na natin. Dali.
JM!
Huwag mong ilagay na kay malikabukan na. Itaas mo kay maabugan.
Ganun ba magpakain?
Doon oh.
Halika dito. JM, halika rito.
Doon tawag ka ni Ate, dali. JM.
Ako kakain dito. Sige ka.
Doon ka ni Ate JM.
Halika, bilis. JM!
Oo. Hindi, dito lang ako.
Mama ka dyan.
<laughs> Uy.
Kuha ng tubig na. Baka tubig na. Kuha ng dudot.
Ah, juice gusto niyan. Kuha tayo juice, ma. Ay.
Huwag mong painumin lamig kay sipon na nga yan.
Ay, <laughs> sinipon ka ba? Ba't ka nagpasipon?
Lakaw na ni sa kuha ka tubig. Na.
Ayan, dinamihan ko na ha. <laughs>
Bigyan naman ako.
Marunong na yan. Dapat nga ako pa yung anuhan ni JM eh. Nung bata ako, hindi naman ako nagpupumilit uminom ng tubig. Gusto ko juice. Oh. Pinaglalaruan niya na siguro yan.
Ay, mabasa ka.
Ay, magkasilaki kayo nung sako. Silid kita dyan? Wala pa akong sagot sa module ka. Sige, full storage na daw ako. Haba na nito ah. Ilang minutes na.
Ah, JM, ah.
Bye-bye, JM. Bye-bye ka sa camera, bilis. Bye-bye. <laughs> Dito ka magbabay sa harap.
<laughs>
<laughs> Bye-bye ka, bilis.
Ah, do, do, do.
Bye-bye ka dito, bilis.
Na, hi, hello.
Dito ka. Yan. Ang cute naman.
<laughs> Ah, dali, dali.
Bilis, isa pa. Isa pa, bilis.
Hi. Hello.
Isa pa.
Doon, doon, oh. Mag-hi ka dun, dali. Hi. Hello, oh, ah, ah.
Mama naman, mag-hi nga daw siya eh.
Hmm?
Binata ka siguro, no? Laki ng muscle mo.
Huwag mong itapon ang tubig mo. Akin na.
Gatas nga niya eh.
Huwag mong itapon.
Ako ba hindi tinapon yung pinakain ko nga ng saging yan? Nilamutak sa mukha ko, ma. Nilamutak niya sa... Ay, kinain niya muna, ma. Dinura niya, nilagay niya sa kamay niya, sabay pinahid niya sa buhok ko. <laughs> Shampoo daw, conditioner. Patay. Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> O, doon na.
Bye-bye.
Hello.
Bye-bye.
Hello.
Eee, ang cute-cute.
<laughs> Hello.
Sige, bye-bye na.
JM.